Good morning mga karabas. Sa episode na to eh, may, may dumayo sa ating mga bisita natin, mga kaibigan natin na uh, minority. Kailangan daw nila ng ano na yung mga gagawin nga nga ba?
Hmm.
Ay di ang hinihingi lang sa amin ano lang, shell. Eh kaya kumuha tayo ng mga kambong-kambong at saka mga lukan, tatapon natin laman.
Oh, bibigyan natin shell.
Yung shell lang yung shell lang.
Shell lang talaga ibigay natin. No? Okay lang yan? Okay lang yan?
Sama natin si Papa P.
Hello?
Uh, Rabi. Dalaman. Si Kuya.
Renato.
Renato.
Si Kuya.
Rene.
Daniel.
Yan.
Rene Ren.
Renato, Rene.
Daniel.
Oh, Daniel.
Yeah.
Okay, dito tayo para magmerienda. Merienda agad.
Sayang, sayang wala si ano eh, wala si Edgar.
Kaya na. Sayang, wala yung tropa eh, no?
Edgar, oo.
Ano, ah... Uh, so, sobrang na-excite sa pagdating nyo. Kumbaga, doon din nakatira yon.
Oo.
Doon din talaga. Ay, sumakit ang ulo.
Hmm.
Sumakit ang ulo.
Bakit?
Sumakit ang ulo.
Na-stress?
Ah.
Na-stress.
Hmm. Kaya mo na, ma.
Edgar. Ah, Dison.
Baby game.
Brad,
Hindi niyo kilala.
<laughs>
yung, saan yung puti?
Taga. <laughs>
Joke, joke lang yun. <laughs> Biro-biro lang.
Ano lang kasi, yan.
Nandiyan doon sa amin.
May Edgar din. May Edgar din sa kanila.
Ah, may Edgar sa inyo?
Eh, yun na yun. Yun na yun.
<laughs>
Yun na yun.
Ah, baka yun yun.
Iba Edgar yun.
Mm.
Edgar Dizon, nag-migrate na.
Kaya lang yung Edgar na yun, chick boy yun eh.
Check
Chick boy din yan.
Yun kanya na, chick boy?
mo yung Edgar niya.
May mga mag...
Ay, hindi yan yun.
Ay, hindi yun yun.
Ah, iba yun, iba yun, iba yun.
Iba yun.
<laughs> Hindi yan yun.
Iba yun. Yung sa amin na, legit yun.
Mm.
Uh, pa para may lakas, para may...
Oo. Wala.
Baka tayo sumuko dito sa <laughs> kasama natin eh.
<laughs> Malakas na bakad to eh.
<laughs> Tsaka mga mga sakato sila guys.
Oo, yan oh. Mm.
Mga ating mga extra dom.
Handang-handa talaga sila eh.
Hmm? Okay.
Ayos.
Pang ano yan? Pang sayaw? Sayaw? Sayaw ba? Sayaw.
<laughs> Magaling sumaya, sumayaw yun, Edgar namin.
Pero ano yun? Kung dito yun, sapaw kayo doon.
Apaw yun. Hindi payag yun.
Hindi ba yun?
Pugi yun eh.
Hmm.
Okay. Sayang din nila damit mga karabas.
Oo nga eh. Pwede man dala ni mama sa bahay.
Daan natin mamaya.
Daan natin mamaya.
Sa bahay.
Hmm.
Mm.
Mga makilala.
Taga doon lang yan sa tulay.
Tapos pitikan natin
Yung
Mm.
ang pagkikita.
uh, yung bangka nito, siyang may-ari.
Oo.
Ang dami naman oh. May graba.
Mga Harabas, dito na tayo sa area. Pero mo, di, ungkon natin doon pa banda sa may pababa. Dito wala bato dito eh.
Tayo ng mga shell.
Tayo ng
Kaibigan! Dali. Tingnan mo kung saan ang lukan dyan. Basta dito lang banda may lukan dyan eh.
Kakapay, sir.
Hindi, tingnan, tingnan lang.
Lukan.
Dito ah. <laughs>
Lukan.
Dito banda, dito banda lang. Ayan oh!
Ayo.
Hmm, siya. Yan.
Yan.
Hmm, yan, galing ah.
Oh, laki.
Po.
Hmm.
Oh, yung pa isa.
Yan oh, yan oh, tingnan mo.
Yan.
Yan, yan, nakita mo.
Okay.
Hmm.
Yo.
Lukan nga ito. Lukan.
Oh.
Lukan.
Pan.
Buk, laki.
Yeah.
<laughs> Dalang lang pero.
Ano? Laki? Tingin?
Gina, tingnan lang namin yan, tingnan lang.
Ano?
Papunta pa lang tayo sa area, may nadaan na tayo.
Po.
Hmm, ito pa, ito pa oh.
Laki oh.
Oo.
Ay pa, ano mo sa kanya? Andyan. Yan oh, kita niya.
Hmm.
Yan.
Yun, oh.
Hmm.
Galing.
Paano, paano makita yan?
<laughs> Paano makita?
May guhit siya.
Ako na sir eh.
May marking siya.
Ah, may marking?
Yun oh, yun, yun, yun.
Yun, no? Yan.
Hmm.
Yeah. Hmm. Ay. Yan na.
Sir, ano yung mark? Paano yung marking?
Lalaki ng lukan dito, ano? Ay, yung pag may nakita ka pa, huwag mo na, ano? Pakita mo sa kanila.
Ah, marking.
Ito, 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 ito.
Ay, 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 ay. Pakita mo na po sa kanila.
Na, na, hanapin mo dyan kung saan.
Wag mo na dukutin.
Oh, laba, laba, laba.
Ayan, tingnan niyo yung itsura.
Ino.
<laughs> Yan.
Ayan.
Po.
Marker.
Pakita mo kay sir.
Ay, ganun pala.
Para siyang may gilit sa lupa.
Yan o, yan o, yan o, yan o.
May guhit sa lupa.
Yan. Sir, di mo sir.
Ah,
Yan.
Yo.
isang allowance.
Yan po.
Yan o.
Yan.
Hmm.
Yun oh. Oh.
Yan po.
Ayan, ayan. Sa mundo,
Yan.
Ha?
magaling yan sila, pero dito si Pongloy ang magaling dito. Oh, ay, okay, turo, turo.
<laughs> Oh, nakarami agad.
Turo, turo lang eh.
<laughs>
Turo-turo lang.
Oh.
Turo-turo lang.
Brad, ito oh.
Ayun, ayun.
Ayan, kambong-kambong, Brad.
Itong kambong-kambong.
Hmm.
Hmm, kambong, ayan, ganyan.
Kambong-kambong.
Ayan, mga shell.
Brad, sako mo.
Brad, kaya mo yung Jem?
Hmm.
Yung pinaturo-turo naman ganyan.
Kunin mo na.
Turo lang nila sa lupa pala.
Hmm.
Turo lang yan.
May palatandaan.
Ay, ay, ay.
May palatandaan lang yan.
Oo. Lukan.
Yun oh.
Sako, sako.
Tuway.
Ibagbukod niyo yung ano, kaibigan, yung lukan ng kambong-kambong.
Sabay din pala tawag sa kanila, no?
Para ano.
Kalahin maganda yung lukan pala dito agad, no?
Hmm. Dito nga kamo ang wala ka panlukan.
Ito.
Hmm. Sige, pangasan na.
Ito kaibigan, oh.
Yung bro to.
Oh, ito pa, oh.
Lado. Tara, oh, lukan, oh.
Yeah.
Ito.
Hmm, iba, iba.
Yun, oh. Dami.
Yan po.
Ang dami dito.
Hmm.
Dikit-dikit.
Hmm.
Ito, oh.
Hmm.
Hmm.
Po.
Para na, para namumulot na lang ah.
<laughs> Ah, uh, <laughs> Hindi
<laughs> Dami.
Po.
na kailangan ng gapas-gapas.
Yan.
Hmm.
Po.
Yun oh.
Ang daming lukan oh.
Oo.
Hmm.
Hmm.
Wala, la, la, lahat yan meron yan.
Riya, riya.
Meron daw.
Mamaya pa. Ayan o, ayan.
Hmm.
Ito mo si Pongloy nga, turo lang.
Ah, malaki. Yung malaki oh.
Hindi na ako turo lang.
Yan.
Yeah. Hmm.
Ito, mana to ah.
Ha?
Arumahan.
Dito tayo, dito.
Oo, lukan oh.
Kabila.
Okay.
Taas.
Dito tayo daan.
Okay, taas.
Mamaya na, ano lang yan. Hindi pa yan yung Lucana lang yan.
Pasakali pa lang yan, pasakali.
Ano lang yan, yung...
Patikim pa lang to.
Hmm, tingin pa lang yan. Mamaya, mamumulot kayo mamaya ng mga ando, kamukambong. Pulutin nyo na lang.
Kaya malaman pala, no?
Hmm.
Kumain yan dyan.
Ano pa lang yan, yung appetizer.
Oo, mamaya ang main dish natin ah. Dito pa lang, ano nakuha na kami dito? Baka twenty na yata rito eh.
Lukot, mango.
Tama kaya.
Ah! Ah!
Ano?
May laman kaya yan? Eh, ano? Tistigin mo kuya eh.
Ay, malalim yan.
Harabas, may butas ng alimango.
Malalim ito.
Oh, sanay yata, sanay yata si kuya eh.
Sana, sana, marunong.
Sanay.
Malalim na ito.
Wala pa naman tayo ng panghukay. Marunong.
Marunong sa alimango.
Marunong to. Eh. Yung pormahan kanya, marunong to.
Ay, marunong.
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 Ito ko no?
Marunong to. Alam kung paano gagawin eh.
Hmm. Galing pala to. Wala talaga tayong ano dito ngayon.
Hmm.
Ito, maraming ano pala oh, dito, lukan.
Po.
Saan? Ah, yung alimango, bahala na si kuya.
Saan, sir? Nakikita mo ba, sir?
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan mismo.
Ah, meron nga, oh.
May nakausli siyang konti, makikita mo siya eh.
Ay, magaling to si Kuya, oh.
Oo. Yari, alimango na yan.
Ako nag-aalip ako pala to.
Hmm.
Po.
Pakita mo kay sir para ma ano niya na. Para matutunan niya na. Yan, kabong-kabong yan kuya oh. Yan, masarap yan.
Magpakita tayo ni kuya ng ano, pandukot ng alimango.
Luya lang yan, luya. Tapos lagyan niyo ng papaya, gano'n. So, pwede pangapog yan.
Nako, madudumi ng bag mo.
Malalim!
Malalim? Ay, hindi kaya.
Ako mo na yung bag mo.
Ma, ano, malalim, malalim pong.
Malalim.
Kulang yung patusok, kulang yung pag ganun.
Wag.
Malalim.
Pero malakas, kuya.
Hmm.
Kulang yung pagparet.
Sanay na si kuya, pumari niya lang na hindi.
Hmm.
Oh.
Oh, malaki pa.
Dami. Ayun pa rin. Magdaming kamo-kamo dito oh. Malaki pa naman.
Dito lang pala eh, lukan na.
Hmm.
Parang mas marami pa dito kaysa doon sa ating area pala.
Ang dami rin yan dito.
Kamo, kamo, ang dami rin oh.
Malalaki pa dito.
Tignan mo kuya, oh, ah, pinalaking bitanga. Di ba?
Dami pa?
Mas masarap to sa bitanga eh.
Lalim.
Saan mo da?
Lalim ang butas. Pag ganun eh. Lalim. Limang kaya.
Meron pa ba? Meron pa ba? Meron? Wala na. Wala eh.
Wala ba?
Talabay ah. Kaso ano, walang laman.
Mamaya magawa tayo dyan.
Maliliit.
Kabong kabong.
Apo.
Saan ka, saan ka huling ng alimango kuya?
Ha?
Saan ka huling ng alimango?
You know?
Ikaw?
Diyan sa ano? Sa Teacher's Village.
Oo, oh, kaya pala eh. Diyan talaga marami alimango, Teacher's Village.
Mm.
Doon sa ano ni ano no ni Asina ni Minjula.
Diyan sa may sa may asina ni Kwan. Ni Wah. La Cruz.
Hmm.
Bago yan kami doon yan.
Mm. Kaya sana, sana yung mga alimango.
Parang di wala pala, alimango dito.
Kuha na kuya.
Buti mo lambot yung lupa. <laughs>
Kaya nga ako nagkahan tumatigas.
Kung matigas to, hirap maghukay.
Lupkain ko.
Pagka kami lumalabas mag-alimango, may daing paghukay. Pinukukay namin. Pagka masyadong malalim. Tapos palawit, may pangalawit kami. Sipit na yun eh. <laughs> Maliit lang pala. <laughs> Meron, maliit. <laughs>
At least na huli.
Dali. Oo.
Limango.
Oo.
One, zero.
<laughs>
Zero. Malit na.
Pwede na yan.
Duguan oh.
Dali ba?
Laki.
Kagat eh, no? <laughs> Nakadali ang sipit. Oh, malaki pa naman. Yo.
So, sila dito.
Dami.
Ala.
Sa gilid lang marami.
Hindi naman.
Hmm.
Ito. Sako-sako talaga to.
Hindi pa ba ito na-discover dito ng ibang ano?
Marami talaga yan, ma- mas produce talaga yung ano na yan.
Dami oh.
Oh, lalaki.
So, bilis sila magparami, no?
Malaki pa naman.
Meron ka no?
Ah.
Ha?
Ito, sa puno, dami oh.
Sa Lokan?
Ano? Ayun oh. Oh, lokan oh, may lokan.
Boss. Saan?
Ayun oh. Ito, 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 ito. Ayan.
Ah. Meron nga.
Mm.
Ito.
Lokan yun, lokan.
Ang dami dito kuya. Oh. Puno talaga ito sa ako nito.
<laughs> Ma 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 makadalawang sako di tayo dito oh.
<laughs> Pasaan mo na?
Ang dami-dami eh.
Una natin yung
Problema nyo ngayon kung ano yung ninyo.
<laughs> Buti na lang oh, may dala silang chariot.
yung chariot ba?
Ito, dami.
<laughs>
Listahan talaga to doon sa barangay.
<laughs>
Ay. Turuan mo sila pag ano luto.
May asin na, may ano pa eh, shell pa eh. Wala na. Papaya na lang kulang.
Yung ba doon so?
Mm.
Madami pa pa sa kanila eh.
Mm.
Tigas na ng buhangin.
Dami dito. Ang lukan oh. Ano yun?
Ang dami oh, puno oh. <laughs> Oh, hilera dito sa kabila oh. <laughs> Isang hilera oh.
Dami.
Ipong pinagtagaan ng lokan ha. Tigas po.
Tigas, buhangin.
Ito yung kamahal-mahal ibininta sa San Jose ah.
Mm. Padami-dami ba naman dito oh.
Boss, masarap to lagyan ng ano, di ba? Yung gata.
Mm, gataan.
Oo, gata.
Gata rin, maganda naman.
Luya tsaka gata.
Maliliit pa naman yung binibinta doon.
Sa kanila luya lang to, katapat na.
Mm.
Ganito lang man ang binta doon, kuya.
Mm.
Ganito lang.
Kanya kalilit lang.
Oh.
<laughs> Hindi na kayo pinapasan yung kanang-kanya dito.
Ha?
Kung masama naman, baka doon pa, masama naman, baka doon pa kinuha sa gilid ng ilog yun.
<laughs> Ay, lalaki oh. <laughs>
Pad- Padurukan.
Oh, yung suso nga.
Alamang.
Suso nga yun.
Yung ano ko no?
Ah, ito lokan no. Nakausli, nakautlaw, yan.
Lukan nga.
Nakautlaw lang ah.
Tigas eh.
Sawain ka kakapulot dito ng ano ha, kambong-kambong ha.
Sa sa ang kambong. Oh. Dami nito. Pitpitin lang tong puwit nito eh.
Wait, buti ka mo, walang ganito sa ano, no? Sa mga sa T V ba?
Oo, oh, na, meron pa. Ah, iwan ko na lang.
Tang ina, patay tayo sa rubrob dito ba?
Ha?
Oo?
Araw-araw tayo pinaparubrob.
Taong putik.
Ang putik na standard.
Huwag natin lagay, maglagay para mabilis.
Oh, saglit lang ha.
Pasaan na natin mamaya. Isang sako na to, tatlo gid mo buwan.
Tatlong balik mamaya. Tatlong sako eh.
Apat na sako na ko na yan eh.
<laughs>
Hmm.
Yun.
Baybayin mo itong gilid baga na.
Yun, sanggil, sanggil lang yan. Dami yan.
Kaya nga, oh, baybayin mo baga.
Ito tayo dalawa at. Saan yung lagayan mo?
Ay, ay, sige lang sa ako yan.
Hindi masakop pa sa kanya ah.
Ako taga turo ako taga buklat.
Ano po? Yan.
Hindi na yung mata nito.
Hindi ko nakikita eh. Sa putik kaya ko pero sa buhangin hirap.
Hirap nga, ano pa yan?
Dikit na dikit.
Bagal. <laughs> Yeah.
Ayan, laki eh.
Laki oh.
Laki, kalaki nga dito.
Hmm.
Saan pa? Ito yan, ito yan.
Hindi, hindi.
Meron. Oh.
Saan? Ayun.
Hmm. Hmm.
Oh. Ito. Tayo dyan.
Taga-duklit. Taga-duklit lang tayo ah.
Ano? Yan.
Oo, ano? Oo. Laki.
Laki. Ay, si.
Lalaking lukan ay.
Oh, laki nga. Oh, dabras na pala tayo. Sabi ko eh.
Daanan nila to eh.
Hmm.
Yun. Ito, dalawa. Tatlo.
Ayo. Ito pa oh, ano pa rito?
Tatlo. Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Hmm. Pang-ulam lang yan maya.
<laughs> Hindi mo nakita to po. Oh. Hmm.
Wala, wala rin ano. Walang gitli.
Walang bumungon.
Wala.
Dalang meron.
Madalang eh.
Meron isa. Oh.
<laughs> Madalang ha.
Ay, bagungon. Kaya nga.
Madalang dito eh. Sa kabita nga, madalang dito.
Oo. Mas marami yung ganyan.
Hmm, kambong-kambong.
Ang
Oh, tama ka.
Inikot natin yung area, walang bangungot. Wala tayo makahanap po. Sa labas sana, no? Malayo eh.
Ayun. Hangin pa.
Hmm.
Hangin, tsaka pag pinahila yung bangka, mahirap.
Outside eh.
<laughs> Galing talaga. Ito pa, lokan to hindi.
Po.
Pong, ito. Lokan. <laughs> Hmm.
Oh, kalaki ng kambong-kambong sila oh.
Hindi nila ito.
Kalaki. Kalalaki ng kambong-kambong.
Target namin ni Papa P, ano mga Harabas, lukan.
Hmm.
Gusto rin nila ang lukan eh. Kaso,
Mas maganda raw galing ano eh, apog yung kalukan.
Hmm.
ito, marunong na rin, no?
<laughs> Saan? Hmm. Okay, tirahin, tirahin.
Laki to. Hmm.
Ah, lukan pa lang mas pinakamaganda. Ay, yung mga lukan natin doon, daan natin doon.
Lukan daw maganda.
Oo, oh, kulay dami dun eh.
Kaya nga, doon na tayo maluto.
Ha?
Ito, kambong. Ito.
Okay. Sa lukanan tayo.
Oo. Hmm.
May lukan pa.
<laughs>
May lukan pa tayo. Mabigat nga yan.
Hmm.
Gusto siguro to. Hmm, tapos niya.
Lukan naman. Lukan.
Tapos niya, lukan.
Kukunti pa yung lukan eh.
Lukan ulit.
Hmm. Gusto tayo sa lukanan para marami tayong kuha.
Oo.
Madalang lukan dito eh. Sa may, may, may area kami doon na ano, maraming lukan.
Guys, dito guys.
Hmm. Dito pa lang yan.
Puti na lang ano. Ano yan?
Bato.
Bato? Pagtambak na ba? <laughs> Dalawang sako eh. Yung pagkuma ng shell eh. Okay.
Tara. Nakarami din. Oh, tigalahati na ah.
Yes, yeah. Plus, plus pa yung
Ayos. Meron pa doon sa ganyan karami rin.
kalahati doon.
Lukan tayo, lukan.
Ayos ah. Meron naman. Dami.
Mga kalating sakong lukan.
Marami yung apog yan, sir.
Saglit lang ano.
Hmm.
Sa'yo yun ah, sa'yo.
Ah, oh, saan, sir?
Oo.
Ayun, ano sa'yo.
Hmm.
Hanap na ni Missus
Oo nga, mukhang chinecheck ka na ng misis ah. Saan kaya nagpunta to?
Ha?
Huwag ka mga pura.
Ayan!
Nagalokan pa nga eh.
<laughs> Abo!
Ah! <laughs> Mamaya marami tayo uh, pangulam.
Kumuha naman palakas. Hmm.
Lukan naman ang target. Mas maganda raw na ano mga Harabas yung lukan yung tawag doon?
May apog.
Apog. Turuan mo pong nang diskarte na ano. Ganyan no.
Yung gumagalaw.
Ayun, marunong pala eh. Ganyan no. Ito. Yan. Yan. Lamas la, lamas lamasin mo. Makikita mo yun. Dalawang kamay. Yan.
Ito braso.
Isa. Iyo, dalawa.
Kailan ka na po?
<laughs> Dalawa.
Ha? Pito? Nakapito na siya.
Ito na agad. Bilis.
Marami talaga dito.
Hmm.
Ito nga eh.
Ano na, tura, binibigay naman sa kanya. Doon na binigay. Oh. Tingnan natin para marami tayong makuha. Uy, may nangarit ah.
<laughs>
May nangarit oh.
May nanguha na?
Oo, nangarit.
Oo nga, meron na pa nga. Meron nga. May bakas na oh.
Wala dito eh.
May nangarit na dito.
Yan. Hindi man dito yun.
Ha?
Bagong ano namin to.
Nabago to?
And that's, uh, samahan natin dito guys mangunguha ng lukan. Dito talaga sa lukanan.
Yun oh. Apat agad.
Dito hindi naka hindi nakaangat dito, nakalubog.
Ampot ang putik.
Kailangan kakamay-kamay.
Yun. Hindi lang gano'ng jumbo. Kasi pang yun, apat agad.
Dami.
Ano ba yan?
Bo, mamumulot na nga.
Abo. Pumulot lang. Hirap ka, ano to? Masarap to katandem. Malinaw mata masyado. Parehistro mo kasi kung motor mo. Ay, naku naman. Tago.
Sarap-sarap ng dire-diretso ng biyahe.
Tago ka ng tago kay Ninya eh. Ganda-ganda ni Ninya eh. Kinataguan mo. Kabang-kaba yung isa kanina eh. Pinara siya. Siguro wala lisensya yun.
<laughs> Kanina.
Kabang-kaba, namumutla eh.
Mag magtatay naka sa motor. Oh, overtake ko sa akin. <laughs> Biglang pa sa gitna. <laughs>
Yun ang mahirap eh. Di ba kapurma-purma eh. Talagang full battery kita talaga eh.
Ito lang dahil.
Tapos pag nakakita ng patrol, ginto, ay naku naman, sabi ko.
Okay lang huminto eh, yung ano eh, ano yung mahina. Oh, bisan biglaan, biglaan hinto, biglaan pihit.
Pu pumipihit bigla.
Kainis ay. Mandamay pa eh.
Kaya nga, yun oh. Yun.
Kala mo putik lang ha.
Hmm. Yun pala.
Mali ka doon, putik talaga yun.
Hmm.
Oh, ito pa. Oh. Ayan oh. Ha.
Trabaho nito
Hmm.
Yun.
ito ito eh.
Yan ba ilagay sa ako niya? Ayan.
Malapit na sa amin ang maraming nag-enjoy ito.
Hmm.
Hmm, galing pala magpamulmo kasi kuya ah. Dami ah. Oh, bilis ng kamay. Makaipon agad dito.
Hmm.
Oh.
Bilis oh.
Pupulot pa.
Hmm. Talaga.
Oh, praktisado talaga si kuya.
Parang kamuti lang yan kuya eh.
Hmm.
Parang kamuti.
Oh, sunod-sunod.
Mm.
May katapat pala sa pungli dito.
Hindi naman.
Oh, dami.
Mm.
Mabilis ang kamay.
Ay, oo.
Sanay na eh.
Hmm. Ayun oh.
Pag hindi pa natitinik eh, pag natinik bagal yan.
Hindi lamang.
<laughs> Pag di pa nadadali ng mga naka...
Pag naminsan na ng aroma yan, eh, mo, biglang bagal yan.
<laughs> Bilis eh oh.
Hindi pa nakakatikim eh.
Wag naman. Makati pa naman yan.
Salubong ba ganun sa kuko?
Isipin mo pa lang, parang kilabutan ka na eh.
Do. Dapat tumama sa may pagitan ng kuko sa kalaman. <laughs>
Ano yan, naramdaman ko na dati yan. Silip, silip, silip. Sa mga gilit-gilit.
Oh, may crab na naliwag dito ah.
Hmm. Ano yan?
Nakumo.
Na ano na yan, na nalu- pinaglunuhan.
Ay, wala, nagluno. Hmm, tinanggal mo na yung sapatos mo ya.
Ha?
Tinanggal mo yung sapatos mo. <laughs> Mabaon.
O ba ulit?
Dami na oh.
Ano nga rin, no?
Hmm, meron. May mga karit-karit eh.
Tayo ka makarami makuha. Yung pangaritan ng mga Harabas ko. Kasi yung iba hindi marunong mga magsilip-silip ng no? Kung paano ano ng lukan, yung lalabas.
Oh, mabilis ang karit eh.
Hmm, yung mga ano ka mga May tumunog.
Pag karit mo, may tumunog. Sigurado eh.
Sigurado.
Hindi maganda magpadala kasi may papadala pala. Sa Peru. Hindi. Okay. Mga lalaki. Pinalitan ang pakwan, pati ang lilig ng Marites.